Okay. This is the ano.
Ito, ito may spray, spraying, ano pa?
Dali.
Spraying head.
Dali, gupitan mo na.
Ay, sorry, sorry.
Sa likod.
Ay, sa likod ba?
Yes, ma'am, yung the, the ano, the suklay.
Binabasa ba to? Ah, deodorant.
Ito.
Ay.
Ito mo na yan.
Sorry, sorry, sorry.
Siya ang aking barbers.
Una, open your mouth.
Hindi ka marunong.
Hindi, ini-straight natin.
Ah.
Reband nga to eh. Reband yung gagawin. Ano to sa fertilizer?
Sige, gupit ka na ng gupit.
Tangina, bahala ka dyan, putang.
Basta, oo, basta numipis lang. <laughs> Yeah.
<laughs> Mga kalbo na yan mamaya. Ganito ah.
Ah.
Ah?
Init? Wala bang aircon? Ano ba yan?
Social, bahay mo, di reklamo ka. Stop.
<laughs>
<laughs> Wala pa, wala pa. Huwag ka, huwag kang naninervyos. Hindi ko bullshit.
Yan po ang bakla sa F-Salon.
Ang ba't ang hirap naman nito?
Mga ano, lobat.
Ano, bakit?
Sige, ga.
Ah, ano, ganon.
Hindi yan na ano. Yeah, oh, ganun.
Ganon.
Perfect. Yan, yan.
Bobo ka eh. Ano mo, wala, wala nang buhok yung ano.
Yan, sige. Huwag ka matakot. Oh. Sige. Tira ng tira.
Wala, parang walang pinagbago.
Eh, natakot ka maggupit eh.
<laughs>
Ayun, ang kapal-kapal. Tingnan mo dito, oh.
Ang kapal talaga ng mukha mo. Kasi babasahin natin.
<laughs> <laughs> Feeling ka naman.
Fertilizer. Kasi, ano, ini-straight nga to.
Ayan.
Tang gulo-gulo eh.
What you cooking?
Open your mouth.
Sige. Matalas ba?
Hindi nga eh.
Yeah, sige, tuloy lang. Kaya nga trimmer eh, pang thinner.
Tangina mo.
<laughs> Ah!
Sorry, sorry.
Yeah, sige, ganyan mo na yung bakla sa F-Salon. Yan, namipis na, oh.
Manipis na ba yan?
Naminipis na. Wag yan! Hoy!
Ay, sorry.
<laughs> Dito.
<laughs> Dito lang, dito lang.
Dito, dito. Oo.
Ang galing.
Tara, bababay muna ako. Mamaya natin ito record. Bye-bye!
Ay na, ang galing.
Ito ang aking barbero, si Sarah Manginti. Ito ang aming mirror. Yan, bye-bye!
Parang naligo na. Ang galing, oh. Maganda.